Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, Attorney. Meron din akong katanungan sa inyo. Tuwing ako'y papasok sa trabaho at habang naghihintay ng sasakyan, meron pong isang lalaki na palaging hinihingi ang aking pangalan, pati contact number, at tinatanong kung meron akong Facebook. Pinagsabihan ko na na hindi ako interesado at ayaw kong ibigay ang kanyang hinihingi. Natatakot ako dahil hindi ko naman siya kilala at halos araw-araw ay ganyan ang kanyang ginagawa. Ano ang dapat kong gawin, attorney? Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang ireklamo ang isang taong makulit? Gusto niyang kunin ang iyong pangalan at contact number, pati ang iyong Facebook page. Mga kaibigan, ang patuloy na paghingi ng pangalan, contact at social media details pagkatapos mong malinaw na pagtanggi, ito ay isang maliwanag na paglabag sa Section 11 ng Republic Act 11313 o yung Bawal Bastos Law. Merong penalty sa taong gumagawa nito. Ang unang pagkasala o first offense ay parurusahan ng multa ng 1,000 piso at community service na 12 hours kasama na yung pagdalo sa isang seminar na isasagawa ng PNP sa coordination ng LGU at PCW. Kapag nagkaroon pa ng second offense, ito ay may parusang pagkakulong mula 6 to 10 days o multa na 3,000 pesos. Pag nagkaroon pa rin ng pangatlong paglabag sa batas, ito ay paparusahan ng aresto menor, 11 days hanggang 30 days na pagkakulong at multa na 10,000 pesos. Kaya sa ating viewer, tinatanong mo kung ano ang dapat mong gawin, maaari kang magsumbong sa pulis. Sapagkat ang kanyang ginagawa, ito ay labag sa Republic Act 11313, yung Bawal Bastos Law. Pero, alam mo, meron din akong alam na similar ang situation.
Inis na inis yung babae sa una, pero dahil sa kakulitan ng lalaki, na kunin ang kanyang pangalan, ibinigay niya ang kanyang pangalan, contact number, at ano ang nangyari? Ano ang ending? Sila na ngayon ay maligayang mag-asawa na may dalawang anak dahil sa kakulitan ng lalaki, naging pagmamahal ang ending o wakas. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!